Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito naman po tayo sa ating hapagkainan at tayo mag-share ng ating kakainin for today. At ang ating lunch sa ating low carb diet ay tinatawag sa Ilocanong laswa. Sa aking palagay ay, sa aking pagluluto ay pacham. Kasi kulang ito sa bagoong. Ang mga halo nito ay saluyot, alugbati, malunggay, tanlad o lemongrass, luya, kamatis, bawang, sibuyas. Yun, sinabawan ko lang, pinakuluan ko lang yung mga sangkap, yung paminta, asin, wala nang iba. Pinakuluan ko lang siya. At nung nakita ko nang luto na yung kamatis at lumalabas na yung aroma ng tanlad, ng lemongrass, ay nilagay ko na yung pritong tilapia. Ayan. Ang source of protein natin ngayon ay kukunin natin sa isda, sa isdang tilapia at sa dalawang itlog na nilaga. Ayan. Ayun yung tanghalian natin ngayon, mga kamalayang puso. Napakaganda kasi ng mga gulay na napili ko. Usually, nandito lang to sa aking bakuran. Tanim ko to dyan. Yung alugbati at yung saluyot. Nakahingi ako ng buto ng saluyot. Inaano ko lang, tinapon ko lang sa aking garden. Nung tumubo na siya, yun, napakinabangan ko na ngayon. Yung saluyot naman, alugbati, bumili ako ng tangkay. Isang bugkos, isang tangkay na ano, isang bugkos. O, yung 10 pesos. Yun, ibinaon ko. Yung mga tangkay niya, tinanggal ko yung mga dahon. Ayun, napakinabangan ko rin. Meron na akong gulay na ano, na naluto ngayon. Tapos yun, meron akong miracle tree, yung malunggay na nasa aking bakuran. Napakadaming dahon. Ayan, kaya araw-araw na tayong kakain ng malunggay. Na, di ba, sinabi ko naman na napakaraming benefits ng malunggay. Kaya itong tanghalian ko ngayon, yung lunch ko ngayon ay napakasustansya. Bali, ang pinaka pagkain, pinagpalit ko dito sa kanin, itong itlog. Yan. Yung source ng ano ko ngayon, lakas. Sa protein, sa taba. Yan.
Kakakain ko lang kasi kahapon ng sinigang na ano, na manok. Ayan, sinigang natin. Mga gulay din ng sahog nun. Yun, kaya manok tayo ngayon. Isda na naman, isda ang ating kakainin. Nung nakaraan, nung pang 2 months ko na sa low carb diet, yung mga leftover lang yung kinain ko nung ano, kasi galing ako sa hospital nun. Nagpa-laboratory ako. Hanggang ngayon hindi ko pa nakukuha yung result. Hopefully, yung prayer ko ay maging normal yung resulta ng laboratory natin, mga kamalayang puso. Ayan. Aha. At siyempre, thankful ako sa mga ka-team ko sa YouTube. Yung Team Stardom Pastilan, head by Bichay TV and Mami Dory Vlog. At thankful ako dahil nag-donate o nag-share ng blessing si Mami Dory Vlog ng pambili ng tungkod. Kasi gagamitin natin sa paglalakad yon. Tungkod ko kasi guys ay kahoy. Ngayon, binigyan niya ako ng 1.5 para bumili ng pangtungkod. Naghanap ako sa Lazada at yung napili ko ay pwede ko siyang gamitin kahit malakas. Bumalik na ako sa normal, pwede ko pa siyang gamitin. Parang hindi siya masasayang, hindi katulad ng mga binibiling tungkod ng mga na-stroke. Yung mga talagang na malalang stroke ang ano, tagal makarecover, ay pag nakarecover sila hindi na nila magagamit, parang mabaliwala na. Yung sa akin ay mabibili ko siya, magagamit ko siya kahit ako ay bumalik na sa normal, magagamit ko pa siya. Ano siya, basta pag dumating na yung in-order ko, in-order ko siya sa Lazada, mga kamalayang puso. Pag dumating na siya, eh, papakita ko po sa inyo yung simula sa kahoy at naging naging ano na, aluminum yun, aluminum yung binili ko na yun. At yung sobra doon sa binigay ni Mami Dory Vlog ay sinabi ko sa kanya, ibibili ko ng gamot. Yun, bibili ko ng gamot. Yung excess nun, yung sukle ay bibili ko ng gamot.
At kung anong kakayanin doon sa gamot na mabibili ko ay yun yung ipapakita ko kay Mami Dory Vlog. Kaya thankful ako sa kanya dahil na-appreciate niya yung video ko, na pinanood niya yung video ko. Ginawa kong video, napanood niya. Na-appreciate ko yung pag-share niya ng blessing. Na-appreciate ko yun. Kaya yung mga nakakapanood nito, nakakapanood nitong aking ginawang short video sa aking hapagkainan ay follow nyo po si Sisi Mami Dory Vlog. O yun, si Mami Dory Vlog. Search nyo po siya. Kung hindi naman po, kung new subscriber po kayo, subscribe nyo po ako. Then kung makikita nyo yung kaibigan ko sa nagko-comment sa aking ginagawang video, makikita nyo doon si Mami Dory Vlog. I-follow nyo po, i-subscribe nyo po, bigay kayo ng comment. Mahilig siyang magluto. Maraming magandang mga niluto, magaganda, masasarap. Talagang pang-American dish. At siyempre, sinishare niya rin yung mga luto ng mga Pilipino kasi nasa US siya. Then, kung sa kanya ay pambansang isda ang pampano sa US, dito naman sa amin sa Laguna, ang pambansang isda ay tilapia. <laughs> Sa akin lang yun mga kamalayang puso, sa akin lang. Kasi talagang mas ano dito, available ang tilapia dito sa parte ng Laguna, lalo lalo dito malapit kami sa Laguna Lake. Kaya marami kang pwedeng lutuin sa tilapia. Ayan. Flex ko lang, ito yung nilagyan ko ng gamot. Ano, <laughs> madami akong iniinom na gamot mga kamalayang puso para mabilis tayo makarecover. Siyempre sinasamahan din natin ng dasal. Ayan. Araw-araw kami nagro-rosary kasama ko yung aking pamilya. Ayan. At babasa rin tayo ng Bible verse, mga Bible verse. Kaya thankful ako mga kamalayang puso dahil napakabuti ng Diyos. Marami siyang hinahawakan ng kanyang kamay, ng kanyang mahiwagang kamay para himukin ang bawat isa na kung may sobra, mag-share. Yung mga nangangailangan, humingi. Yung may mga problema ay humingi ng tulong, may humingi ng awa sa ating Panginoon. Kaya Sa pamamagitan ng pagdarasal ay malaking bagay para sa akin ay na-experience ko na ang presensya ng Panginoon ay hindi po siya nawawala sa akin. Hindi siya kumbaga nakatago. Nakikita ko po ang kanyang presensya sa pamamagitan po ng tulong po ng iba, ng ibang kapwa ko tao. Na talagang yung mga hinihingi ko sa aking kapwa ay may tugon, natutugunan, at kahit hindi nga hinihingi ay mayroong nagbibigay. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon. At hinihiling ko sa Kanya na yung i-bless niya yung mga taong tumutulong sa akin, tumutulong sa akin sa pagbibigay ng inspirasyon para himukin na babalik ako sa normal. At nakikita ko naman may mga improvement yung mga ginagawa ko, yung pagpapatherapy, yung mga self-exercise na ginagawa ko dito sa bahay ay mayroong improvement akong nakikita. At yun din naman ang hiling ko sa Panginoon. At hindi naman lahat na hinihiling natin ay binibigay, kundi binibigay yun sa tamang panahon. At nararamdaman ko talaga ang presensya ng Panginoon, mga kamalayang puso. Kaya thankful po ako. Kaya shout ako sa Team Pastilan na walang sawang nagsusuporta sa aking YouTube channel na aking pong ginawa. At sa lahat ng mga new subscriber, mga old subscriber, thankful po ako sa inyo. Marami pong salamat sa pagpapanood nyo po ng aking mga video. Pinapanood nyo rin yung mga ads, ay malaking bagay po yun. Hindi po ako eksperto sa social media. Usually nakagawa tayo ng YouTube channel ay hindi ko naman sinasadyang gumawa ako nitong YouTube channel. Ito ay nagawa ko dahil lang din sa nalaman ko na buhay pa pala yung aking nanay. Kaya thankful ako sa isang tao at tinulungan akong gumawa. Siya halos siyang gumawa ng YouTube channel ko eh. Then tayo fundraising, tinda tayo ng mga hand towel para mag-meet kami ng nanay ko ng personal. At nangyari yun, mga kamalayang puso, dahil doon. Yung YouTube channel ko ay na-monetize. Pero hanggang sa ngayon, hindi na natin alam kung mayroon ba tayong sinasahod o wala. Kasi hindi nga talaga ako makutingting sa aking channel. Hindi rin ako gumagawa ng page, wala rin akong page. Parang talagang pinakaano ko talaga, hindi talaga ako, walang purpose na gumawa ng YouTube kasi nakakahiyang mag-vlog. Mahirap mahirap gumawa ng mga content. Kaya Noong gumawa ako ng YouTube channel, ayun, may content ako kasi nga nagtitinda ako ng hand towel sa mga kalsada, sa mga palengke, sa saan saan ako nagtitinda. Yun, may content ako. Nung nawala na ako ng content, nang nagawa ko na yung mission ko doon sa pagkikita namin nanay ko, hindi na, ano na, tumumal na yung pag-upload ko ng video. Parang tamad na akong gumawa. Hanggang ngayon bumalik na naman kasi yun, nadali nga tayo ng ano, sa kalusugan. Eto, gagawa na naman tayo ng content. Share ng sa low carb diet. Ayan mga kamalay po, lumahaba na yung sinasabi ko at baka lumamig na itong ating kakainin. Kaya i-bless po natin itong ating pong kakainin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, marami pong salamat sa biyayang pinagkaloob mo po sa amin. Sa araw pong ito, bendisyonan mo po ang aming kakainin sa aming pong hapagkainan. Gawin mo po itong lakas at medisina ang aming pong katawan, Panginoon, upang makagawa po kami ng mga mabuting bagay na ayon po sa iyong kagustuhan. In Jesus' name, Amen. Ayan, mga kamalayang puso, kainin na tayo. Bye-bye. See you, see you next vlog.